Isinawalat ng whistleblower na si Alyas Totoy na ipinasunog umano ng negosyanteng si Atong Ang ang mga cellphone na sinasabing naglalaman ng mga ebidensya sa pagkawala ng mga sabongero. Kwento ni Totoy, inutos daw ito bago siya pinatakas sa ibang bansa ni Ang. Dahil dito, hindi na raw niya hawak ang mga litrato at video na magpapatunay sana sa sinapit ng mga sabongero. Paglilinaw naman ni Totoy, wala siya sa lugar kung saan isinagawa ang mga pamamaslang at napanood niya lang daw ito sa mga video at litratong ipinasa sa kanyang cellphone.
Nakapusas yan. Tapos uh, tinatalian ng uh, tie wire sa leeg. Yung killing mercilessly, dahan-dahan ginagarote nila hanggang sa lumabas yung dila at saka nakakaihi na yung tao. Then uh, patay na. Kumpleto ako niyan dahil uh, pinaforward yan doon sa cellphone ko. Ngayon, isang uh, polis dyan na pinapakitaan ako ng video na kung paano nila kinatay ang mga yan, kaya doon ako nagka-idea kung paano.
Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.